Lulutuin natin ginisang kinchay, lalagyan natin ng tokwa para sa may diabetes, para sa inyong puso, pampapayat, anti-cancer recipe na din. Ito munang tokwa, alam nyo ba, napaka-sustansya ng ating tokwa. Mababa siya sa calories, pero siksik sa vitamina, mineral, at saka protina na lahat ng kailangan nyo. So, nagpainit na tayo ng mantika at papapulahin natin itong ating tokwa. Okay, so maglalagay tayo ng tokwa. Yan, papulahin lang natin yung ating tokwa. Sabi nga ng American Heart Association, healthy, at ng Harvard School of Public Health na healthy ang tokwa. Ayon dun sa pag-aaral ng Circulation Journal noong 2020, yung mga tao daw na kumakain at least isang beses isang linggo, bumaba ng 18% ang risk ng pagkakaroon ng heart disease nila. Tapos meron pa European Journal of Nutrition. Ito ho, pag-aaral ng kalahating milyong katao. Nakita nila na yung kumakain ng soya at least 4 times a week ay mas hindi namamatay ng heart attack. So ito nga tokwa, sabi ko, low calorie pero napakaraming protina, iron, calcium, magnesium, manganese, copper, selenium, vitamin A, phosphorus at zinc. So, mataas sa protina, mataas sa vitamina, mataas sa mineral. Maganda sa inyong puso kasi nagpapababa ng cholesterol, ng bad cholesterol, yung LDL. Nagpapababa din ng blood pressure. Anti-cancer pa to. So, kung meron po kayong breast cancer, cancer sa tiyan, o prostate, basta hindi bawal yung estrogen, pwede po sa inyo itong tokwa. At nakita nila, di ba sabi ko, bagay ito sa diabetic. Kasi may protection ng mga diabetic dito. Nakita nila, mas nagpapababa ng blood sugar. Tapos, para sa matibay na buto, utak, tsaka yung menopause na sintomas, nakakatulong din ho yung tokwa. Ang pinag-iingat lang sa tokwa ay yung may estrogen-sensitive breast tumor. So, sasabihin naman sa inyo ng doktor nyo yon. Tsaka yung mga may problema sa thyroid. So, pag yun po, medyo ingat-ingat muna dun sa tokwa. Yan. So, papulahin lang ho natin yung ating tokwa. Yan, medyo tinaas ko na yung heat. Tapos, lalagyan natin siya ng kinchay. Yung kinchay, sa Ingles po ay celery. So, bagay sa tokwa, di ba nga pag tokwa baboy, bukod dun sa sibuyas, dahon ng sibuyas, Yan, so meron tayo ditong fresh dahon ng sibuyas. Ito. Ito nga nilalagay ko lang sa tubig, paulit-ulit kong ginagamit eh. So masarap tong panimpla itong ating kinchay. Sa Ingles, celery. Ito po may fiber, may vitamin K, vitamin A, C, calcium, iron, potassium, tsaka folate din, phosphorus. Anti-cancer po ang kinchay, may flavonoids. So napakarami hong flavonoids ng ating kinchay. Bukod pa dun sa vitamin C. Tapos actually yung flavonoids, mga pangalan niya, katulad ng lunalarin, bergapten, quercetin, luteolin, phenolic, tsaka nagpaparelax po ng mga ugat. So maganda po ito sa blood pressure nyo. At sabi ko nga, bagay din to sa diabetes kasi pinapangalagaan niya yung beta cells ng ating pancreas. So pinapabagal yung paglala ng diabetes. At mas ginagamit niya yung asukal ng atay. Maganda din po ang kinchay sa inyong puso dahil may potassium, pambababa ng blood pressure, bukod pa po dun sa fiber na nagpapababa ng kolesterol. So, laban sa pamamaga. Maganda din ho sa inyong mata kasi may antioxidant siya laban sa acute macular degeneration o yung paglabo ng paningin dahil sa pag-edad. Bukod pa dun sa vitamin A, C, and E, tsaka yung lutein niya, tsaka yung zeaxanthin niya. Para hindi kayo tumaba, may fiber at may water. So kaya nga itong niluto natin talagang pangpuso, pang-diabetes, at saka anti-cancer recipe. So kapag mapula na po itong inyong tokwa, nasa sa inyo na po hanggang ganong kapula ang gusto ninyo. Yung iba gusto din crunchy. Yung iba naman gusto malambot. So bahala na ho kayo. Pag mapula na yung inyong tokwa, yan, gaya nito, pwede na ho nating igisa yung ating sibuyas at bawang. Okay, ihalo na natin sa isang tabi. Yan, igisa plus yung ating bawang. Mabilis lang ho itong lutuin. So, bahala na kayo kung gusto nyo crunchier or hindi crunchy, mas malambot. Tapos, isama nyo na yung bawang sibuyas. Yan. So, babango na ho yan. Ang panimpla po natin, pwede pong paminta at saka toyo. So, lagyan na ho natin ng konting paminta, konting toyo. Yung iba, gusto may sabaw. Yan, so konting toyo para gumanda din yung kulay.
At habang ginigisa nyo, yan. Pag okay na sa inyo yung crunchiness ng inyong tokwa, depende kung gaano kalambot yung gusto nyo, mabilis lang naman lutuin itong ating. Pwede nyo hong sahugan ng hipon.
Para saan yung hipon?
Yan. Any. Pwede rin ho giniling na baboy o kaya naman hipon. Masarap din hong pangpalasa. Binalatan ko na ho yung ating hipon. So, yan ho yung mga sahog natin. Kung gusto nyong purely vegetarian, wag nyo na hong lagyan ng hipon. Pero yung iba, kung allowed naman kayong kumain ng seafood, pwede po yung hipon. Tapos, ang ginawa ko, kasi kami palagi naming ulam to, gusto namin may konting sabaw. So, pwede nyong dikdikin yung ulo, tapos, yung ulo ng hipon.
Ulo ng hipon.
Tapos, pipigain ninyo.
Pakita mo.
Ayan, pipigain ninyo at siya yung isasabaw ninyo. Yan. So, pakuluin lang para mas malasa yung niluluto ninyo. So, konting kulo. Tapos, saka natin ihahalo yung ating dahon ng sibuyas. Yan. Okay.
Yung kinchay last.
Masarap to kasi malasa. Tapos, yung ating kinchay. So, ang bilis lang niya lutuin pero masustansya at masarap.
Ang nagpapasarap yung kinchay.
So, ganyan po. Yes, ang kinchay po talagang pangpalasa sa mga lutuin. Sabi ko nga, tokwa baboy, bagay din ang kinchay. So, ilagay nyo lang po dun sa ibabaw. Kami, kahit nga ho bawang sibuyas, kamatis lang, masarap na. Lagyan nyo ng kinchay, damihan nyo yung kamatis nyo. Eh, pwede na rin hong sausawan yon, lalo na ng isda. Okay? So, ito na po. So, maaamoy nyo yung kinchay nyo. So, ito na ho yung ginisang kinchay natin na may tokwa. So, kinchay at tokwa para sa inyong puso, sa mga diabetic, pampapayat, anti-cancer recipe na rin po.
Tamarind.
So, in-off ko na dahil mabilis po itong maluto. So, ito po yung finished product.
Pakita natin.